Magandang araw po sa lahat ng subscriber ni Ride and Roll. Dito lang po Roll. Dito lang po kayo sa mga available puppies namin ngayon dito sa aming kennel. Yan, unahin na po natin tong Husky Malamute. Yan, meron tayo ditong female. Yan. 2 months old, may mga vaccine na rin po sila tsaka deworm. Yan po. Dalawang female ang available natin. Ito yung isang female. Yan, medyo light copper yung kulay niya. Ayan po. Matataba, napakasolid ng katawan nila. Yan, meron din tayong male. Ayan po yung male natin. Ayan, 2 months old, may mga vaccine na po yan tsaka deworm ha. Ito ang asking po namin sa kanila is 15,000 na lang po sa ating Husky Malamute. 15,000 na lang po. Dito naman po yung ating Golden Doodle. Ayan, meron tayo dito ang Golden Doodle po. Ito yung ating tatlong available natin na male. Ayan, solid to. Ang ganda ng katawan na ito. Ayan, tataba. Ayan. Tatlong male ang available. Meron pa po tayo. Ito yung light natin. Medyo mas light yung color niya. Ayan po. Going 3 months sila. May mga vaccine na rin po sila. Tsaka deworm. Ito may isa natin. No, mas red yung color niya. Ayan. Male din. Ayan. Ito ang asking namin sa kanila is 19,000 na lang po sa ating Golden Doodle. 19,000 po. Ayan. Dito naman po meron din tayong bagong batch ng Golden Retriever. Ito yung Golden Retriever natin na 4 months old. Female po ito ah. Big bone po. Ayan, napakakulit. Ayan, kompleto na po siya sa bakuna. May anti-rabies na rin po. Ano, napakalaki. Yan, ang asking ko po sa kanya is 15,000 na lang po. Yan, para marehome na siya. Napaka-solid na katawan nito, napakalaki. 4 months old female. Yan, 15,000 na lang po ang asking namin sa kanya para marehome na po. Napaka-solid na katawan, napakalaki po. Ayan.
Ayan, dito naman po sa baba, dito yung ating mga English Bulldog. Ayan po. Ayan, ang kukulit niya, napakabigat, napakasolid ng katawan. Dalawang female na lang po ang available natin sa ating English Bulldog. Ayan po. Yan yung female natin na black and white. Napakakulit, napakabigat. 4 months old, may mga vaccine na rin po sila tsaka deworm. Ayan po. Ang kukulit niya, napakabigat nila, solid yung katawan. Ayan, meron din tayong merle. Yung merle natin is female din po. Ayan. Ito ang asking sa kanila, isa na lang po, 20,000 na lang po sa ating mga English Bulldog. Yan, merle tsaka black and white po, parehas female. Ito naman po isa pa nating batch ng Golden Retriever. Yan, meron tayong available natin is 5 pa po silang magkakapatid po. At male and female ang available. Itong hawak ko na ito is male. Yan, ito male din to. Ayan po. Meron din tayong female. Yan, mga deep red yung color nila. Yan, napaka-solid na katawan niya mga yan. Ang lalaki. Yan. 3 months old, may mga vaccine na rin po sila tsaka deworm. Ito ang asking ko sa batch na to is 12,000 na lang po sa ating Golden Retriever na yan. Ayan po. Yan. Dito naman po, meron pa tayo dito isa pang batch ng Golden Retriever. Yan. Ito yung ating going 2 months na Golden Retriever. Ito yung female naman po. Yan. Nag-iisa na lang po. Yung kapatid niya is naka-reserve na. Yan. Medyo light color po siya. Yan. Ito ang asking ko dito is 12,000 na lang din po. Yan. Tapos meron pa tayo dito. Ito, nag-iisa na lang din nating bear type na chow chow. Ayan po. Ito yung male natin na bear type na chow chow. Full blue tang na siya. Ayan. Ito ang asking ko sa kanya is 11,000 na lang po. Ayan. Sa ngayon po, yan ang mga available puppies namin sa aming kennel. Message lang po kami sa aming FB page, RK Pet Shop 2.0 or sa contact number po namin.
Ayan, good day po. Update po tayo sa mga available na fur babies natin. Ayan, meron tayo ditong Yorkie. Super liit lang. Halos isang dangkal ko lang siya. Ayan, naka-ducktail. Ducktail na po yan, ah. Nagbi-visible na yung ibang color niya dito sa head niya. Oh. Ayan, sobrang liit lang niya. Mga gusto ng hypoallergenic dog, ayan, marerecommend po natin ang Yorkie. And 15,000 lang. Male na lang ang available. Nag-iisa na lang po, ah. Din tayo mga cute na Pomeranian dito. Isang sable. Itong sable natin babae to. Ang ganda.
Tapos, itong isang cream, lalaki. Yan, babae at lalaki. Running 4 months old na to ah. Mga 3 months running 4. Yan, dito ng isa oh, nagpapakyut ang bebe. Ayan. 9,000 po. Yan, bigay natin ng 9,000. Available din ang ating Jumbo Chow. Ito ay lalaki, tas ito po ay babae. Yan, dito sa Jumbo Chow natin, bigay ko na lang ng 12,000. Ang ganda niyan. Mga solid blue tang yung mga yan. Kapal din. Ang ganda ng hair nila. Yan, dito 12,000 na lang. Ang cute ang behave nito, oh. <laughs> Any gender po, 12,000. And meron din tayong mga silver dapple Dachshund. Ayan, mga 2 months old din. Gaganda din yan, oh. <laughs> Ang sisigla. Ang kukulit nyo. Ay, meron din tayong mga silver dapple Dachshund. Ayan, yung mga lumalabas saan mga hotdog natin. And dito, bigay ko ng 7,500. Mga silver dapple po yan. Ang gaganda. Mga makukulit eh. Papa-flex ko lang. Ayan. Ang ganda niya, no? Tapos ito yung isa. Ito yung isa, medyo darker yung color niya. Ang kulit niya. <laughs> Ayan, medyo darker ang color niya. Compare dito sa isa, medyo lighter. 7,500 na lang po. Meron din tayong golden retriever dito. Ang ganda, oh. 3 months old. Ayan. Sa golden retriever natin, nag-iisa na lang at bigay ko ng 12,000. Color cream po yan. Ayan. 12,000 na lang po sa golden. Meron tayo dito ng exotic fold. Yan, 3 months old. Ang laki ng face niya, oh. Yan, sa exotic fold natin, bigay natin ng 13,000. Female po yan, ha. Tabby color, blue tabby. Ang ganda ng color niyan. Yan, exotic fold. 13,000 na lang. Meron tayo dito sa Siberian Forest Cat. 5 months old male. Ang ganda. Dito bigay natin ng 13,000. Ang ganda ng coat niyo. Pati yung mukha. Ayan, 13,000 lang po dyan. Meron ba tayo ditong Bengal? 4 months old. Babae. Charcoal ang color nyo. Ang ganda ng pattern din. Ayan, dito sa Bengal natin, bigay ko ng 10,000. 10,000 lang sa Bengal. Haba na niya. <laughs> Ayan.
Mimi! Meron po tayo ditong American short hair. 4 months old. Ayan po, eh, lalaki po. Yan, ito bigay ko na lang po ng 5,000. Sa American short hair natin. 5,000 na lang po. Meron din tayo ditong British short hair na golden shaded. Sa British short hair natin, lalaki po ito, 6 months old. Bigay ko na lang ng 15,000. Yan. 2 balls yan, oh, sa mga naghahanap ng mga pang-stud. Ang ganda niyan. Meron din tayong Persian Angora cat. Yan po. Ito ay male po, ah. Dito bigay ko, 4 months old pa lang ito, pero ang ganda, laki. Dito bigay ko po ng 9,000. <laughs> Malambing to. Sobra. Yung mga naghahanap ng mga pure white. And may markings lang siya dito sa ulo. 9,000 lang sa Persian Angora cat.
So ayun nga pala mga Ride and Roll, update lang tayo sa mga alaga nating mga pets ngayon na 4 out na. Ito. Ito. Pakita natin yung mga ragdoll natin guys. So guys, ito yung mga ragdoll natin na mga male ah. Ayan. Puro male yan ah. Puro blue eyes. Ang gaganda. Ayan ah. Labas natin sila isa-isa guys ah, para makapili kayo. So guys, eto. Unahin natin itong dalawa nating ragdoll na male. Ayan. Ang gaganda nito guys. Lapit mo. Camera. Ayan. Mga male yan guys ha. Lahat sila is male. Ang edad nila guys, 3 months lang. Ang laki. 3 months lang to guys ha. Pili lang kayo kung ano yung mabetan nyo. Male. Screenshot nyo lang guys pag may nabetan kayo. Ito pa yung male natin. Ang parents nila guys is with papers. Ayan. Pero sila guys, hindi na natin sila pinalagyan ng papers para ang price is abot kaya lang. Ang parents nga pala nito is parehas import, CFA. CFA ang papers nila. Ayan. For only 22K lang guys. Ragdoll. Ang lalaki ng katawan, no. Oh guys, ang lalaki ng katawan. Lalakas kumain. Mga naka-wet food to guys, ah. Ayan. Pakita pa natin yung dalawa. Kunin natin. And then guys, eto naman yung dalawa pa. Ayan. Male din yan guys, ah. Ayan mga itsura nila. Ang lalaki. Ang tataba. Ayan. 22K each guys. Ayan, ah.
Ayun sila. 3 months old. With vaccine na nga rin pala to guys ha. Ito rin, no? Ang laki guys. Male. Screenshot nyo lang guys pag may bet kayo. So ayan guys, eto sila. Ayan. Apat na pirasong male. With vet card, with vaccine. Kaya pag nakakuha nyo to guys, wala na kayong intindihan. Ayan. License vet. 22K each lang guys. Tsaka with the worm na rin yan guys. Kompleto na. Pili lang kayo, kaya screenshot nyo lang dito guys. And then guys, eto may mga ano tayo dito, may mga daga tayo. Ayan. Unahin natin itong Sphinx guys. Non-standard munchkin siya guys ha. Ang paa niya is normal lang. Ayan. Pero may dugo siyang unano guys. Sa kanya guys, out ko na lang to ng 22K each na lang din. Ay, mali, mali, 19K. 19K na lang to guys. 19K na lang to. Female. 5 months old. Wala pang vaccine to guys ha. Ayan. Para transparent lang tayo guys. Wala pang vaccine ha. Deworm lang. And then etong kabila <laughs> guys, etong naglalambing sa atin. Bambino. Eto. Unano to guys, eto. Ayan, unano. Maliit yung paa niya. Guys, eto, out ko na lang to ng mura. Out ko na lang ng 22K guys. Ayan. Male. 5 months old. Wala pa siyang vaccine guys. Ah. Presyong ano lang to guys, presyong Sphinx. Ang original price niya nasa 35K up. Pero sa atin, out ko na lang ng 22K guys. Ayan. Taba. Male. Malambing guys. Sobra. And then guys, meron tayo ditong chunky face. British short hair guys. Eto. Guys, ang laki. Ang laki ng mukha nito. 10 months lang to guys ha. British short hair. Male. Not yet proven kasi bata pa siya guys. 2 balls din to. Ang laki ng mukha guys oh. Tignan mo. <laughs> Ang laki ng mukha oh. Chunky chunky yung mukha. Eto guys, out ko na lang ng 27K guys. Eto guys, ano to ah, lost record na siya, lost vet card. Para ano lang, para alam niyo lang din. Pero complete daw siya, sabi nung nagpapa-out sa atin ito.
Ay, so, chunky face. Male. 27K lang guys. Negotiable pa naman yan. And then guys, ito yung isa nating Devon Rex yan. Male. Devon Rex siya guys, male. 5 months old. Ito guys, out ko na lang ng 45K guys. Ayun na, pakita mo yung balahibo niya, kulot-kulot. Kulot-kulot yan guys. Male yan guys, 2 balls. Bigay ko na lang ng 45K guys. Ayan yung parents niya. Ayan yung parents. Nasa atin. And then guys, eto meron tayo ditong exotic munchkin guys. Ayan o. Ayan. Eto guys, pinakita ko lang to, reference. Male yan. Reserved na to guys ha. Exotic munchkin. Pero may kapatid pa siyang isa guys. Ayan, exo munchkin. Ayan guys ha. Exotic na exotic mukha. Ano. Nano nano. May kapatid pa tong isa guys ha. Ayan ha. PM nyo lang ako pag bet niyo yung kapatid niya. Meron. Pakita ko sa inyo.
Hello po mga boss, meron po tayo dito British. Ito po. White. Female po ito mga boss ha. Female po siya. Ayan. Ito, bigay ko na lang to ano mga boss. 16K. British. White, ayan. Super ganda nito mga boss. Personal. Siya. Ito mga boss. Tapos ito pa. Ito yung ragdoll natin mga boss. Yung male, ito. Ito, bigay ko na lang to ano mga boss. 18K na lang. Ayan. Ragdoll, ayan. Tapos ito pa. Ito din yung ragdoll natin na male. Ayan siya.
Yan siya. Male din to ah. Ito, bigay ko na lang to ano. 17K mga boss. 17K na lang sa kanya. Ragdoll, ayan. Tapos ito pa. Mga boss. British ito. Female din to mga boss ah. Ayan. Ito, bigay ko na lang to ano. 13K mga boss. Ayan. Tapos ito pa. Ito may EXO tayo dito ito. Mga boss yan. EXO. Ito, bigay ko na lang to ano. 10K na lang sa kanya. Ayan. EXO siya ah. Ayan. Yan lang po muna avail natin mga boss. Salamat pala Ride and Roll.
Yun, good day mga boss. Ito may mga British tayo dito. Black, ayan. Black, ayan. 15,000 na lang po yan. Ito yung blue po, 18,000. Same male po yan. Ito yung Maine Coon natin na ginger. Ano, lalaki po yan. Male. Import line. 35 na lang po. Negotiable pa po. Ah. Ito po, ayan po, black tabby. Female po yan. 30K na lang po. Tapos ito po yung male natin na 11 months na pure white. Bigay ko na lang po ng 20K. Mabilisan na po yan. Ito po yung Maine Coon na kitten. Magpo 4 months na po, babae. Ayan, marble and white. Bigay ko ng 25. Ito po yung exotic shorter, long hair natin ha. Long nose. 15,000 na lang yun. Ito yung British long hair natin na kitten. And 2 months old. 15,000 na lang po yan. Mga blue po yan. Male and female, meron po tayo. Ito po yung Ragdoll Himalayan. Lalaki. And 3 months. Bigay ko na lang po ng 7,500. Mga ginger natin na big bone Persian. Yan, bigay ko na lang po ng 6,000. Lahat po lalaki yan. Ito po yung Siberian forest cat natin na pure. Yan. Babae po yan ha. Bigay ko ng 15,000. Ito po yung Maine Coon Persian. Lalaki. 4 months. Bigay ko na lang po ng 12,500. Ito po yung Siberian Forest din po ito ha. Yan. 12,000 na lang yan. Ito po yung Ragdoll Lynx natin, lalaki. Yan, 3 months. Bigay ko na lang 12,000. Persian yan, big bone.
Tortoise, bigay ko na lang po ng 3,500. Ito po yung British long hair natin. Yan, lalaki po yan. 6 months old, bigay ko na lang ng 18,000. May Maine Coon pa tayo dito. Ayan, Black Tabby. Female po yan ha, import line. Bigay ko na lang po ng 35, negotiable pa. Yan, female po yan. Tapos ito, Jack Russell Terrier. Male and female. Bigay ko lang po ng 5,500 isa. Vaccinated. Beagle. Ayan, 3 months old, 2 vaccine. Complete deworm. 5,500 na lang po. German Shepherd Dog, female, 2 years old. Yan. Bigay ko na lang po ng 12,500 yan. Mabilisan, babae. Napakakinis yun. Thank you po.
Ayan, good day po mga ka-ride and roll. Magpapasabay lang po tayo ng ating mga available na cats ngayon. Apat lang po sila. So, unahin na natin itong isang Scottish Fold Munchkin natin. Female po siya, 4 months old. Yan, napakaganda po nito. Sobrang linis, blue eyes siya. So, ito yung parents niya is, ito, pakita ko. Yan ha, babae po yan. Ito ang kanyang parents. Yan, nanay niya yung Munchkin. So, tatay niya yung Scottish Fold na yan. Yan. So, nag-iisang anak lang po siya ng kanyang mga magulang. Possible pong maglabas yan ng Munchkin. Kasi is nanay niya is Munchkin. So, ang price natin sa kanya is 12K. Yan, 12K na lang siya. Napakaganda na ito. Panalo kayo dito, promise. Next po tayo. So, ito next natin. 5 months old siya. Persian Big Bone, triple coat, male, white, orange po. Yan, male siya ha. Ang price natin dyan is 6,500 po. Napakalagot po ng balahibo niyan. Lalaki po yan ha. Big bone, Persian po, triple coat na po siya. Ang kapal-kapal po ng balahibo niyan. Sobrang kapal. Yan, 6'5 po siya, 6'5. Male. Next po yung kapatid niya. So, ito yung kapatid niya, male din. Ah, kulay gray naman siya. Apakaganda. So, yan. Napaka big bone po yun ha. Tsura pala, kita-kita niya na ha. Triple coat din po siya. Yan. Price ko sa kanya is 6'5 din. Yan. Mabilisan lang tayo. Mga quality po yung mga yan. Magaganda po niyan. Magkapatid po sila, 5 months old. Yan. Male. Ah, isa pang flex, isa pang angat.
Yan, napakaganda po niya, no? Oh, ganda. Next natin. So, ito ang ating Himalayan na blue point. Ang kulay niya. Male siya, 10 months old yan, ha. Yan, napakaganda niya, no? Blue eyes din yan. Yan. Ready na siya mag-stud. Waiting na lang ng konting buwan. So, ang price natin sa kanya is 6.5 lang din. Sige, 6.5. Mabilisan lang. Blue point yan, ha. Himalayan po yan. Male. So, yan. Ang ganda, oh. Laki. Yan. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Thank you.
Good update tayo sa mga available kittens natin. Meron tayo available dito, Maine Coon, lalaki. Yan. 4 months old. Sobrang ganda na ito. Haba din ng buntot. Black mackerel color na ito. Ayan. 4 months. Bigay ko na lang ito ng 25K, negotiable pa. Kaya meron din tayo available dito na exotic long hair. Ito, ayan. Odd eye ito. Ayan, odd eye. Ito naman low nose lang to. Female. Going 3 months. Ayan, ang kapal ng balahibo na ito. Ito, bigay ko na lang ito ng 12K, negotiable ko pa. Ayan. Tapos may isa pa itong kapatid. Ito yung kapatid. Ayan. Exotic, long hair din. Female din to. Ayan. Ito, bego na lang din to ng 12K, negotiable. Ito yung dalawa. PM na lang kayo sa ating FB page, Adrian Backyard. Number ko, 0945-7418-094.
Okay po sa inyo. Ito mga ka-ride and roll, oh, meron tayo exotic, oh. Ito babae, 4 months. Oh. Bigyan na lang to ng 10K. Oh, 10K na lang siya. 4 months to, ah. Ang parents nito, pag pinim niyo ako, makikita niyo, pure talaga sila, pure, pure talaga siya exotic. Napakaganda. Oh, to. Tingnan mo, tortoise siya, 4 months. Oh. Ah, baby. Okay. Maraming maraming salamat sa inyo, ka-Ride and Roll. Thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.